Oink. Sige, lapit ka dito. Gusto mong matuli?
Masakit daw yung takot ako eh.
Uy, visit! Sabi ko eh.
Baka sa una lang yan.
Kasi nga, marunong pa eh. O, isa ka pa? Ano, ano, ano?
Ano, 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 ha? Susugod ka sa akin? Susugod ka sa akin?
Oh, ano, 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 ano? Patay ka.
Grabe, ang lakas, ang lakas niyo.
Dalawa. Kita niyo mga pre, nakakadalawa na.
Galing mo. Nakakadalawa ka na, puro chamba.
Sige, pag nag-cooldown to, ubos ka sa akin.
Gawin mo.
Kita mo ka.
Ang tawa mo ah.
O, sige, lapit mo. Tita, yun na ka. Patay ka sa akin. Ala.
Gusto kong malaki.
Ah, oh, la, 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 la. Oh. Ito na. Invite na natin kagad to. Yan na.
Kayo pa rin?
Ganda nga ng ano nga pre, ano? Ng interface niya, oh.
Pangit eh.
Nakikisunod din sa sana. Honor of Kings. Maganda yung dating ng ano ng Honor of Kings ngayon eh.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Saan tayo? Sino gamitin natin?
Ay, di mo alam?
Jungling. Walang nagsiselect ng jungling, men.
A few moments later.
Pick a hero.
Kadita ha? Sige. Pakpaka na to.
Tumigil ka. Pag may gulo, ikaw ang tumatakbo.
A few moments later.
Bakit kita niyo mga pre? Oh, rank 1 oh. Junior ano yan eh. Junior title mga pre.
Alam niya, yabang mo.
Hop. Patay ka mamaya sa akin, Franco. Hindi ka makakatuli sa akin. Tuli na to, pre. Oh, patay si ano, Esmeralda. <laughs> Natuli ng ano, apoy. <laughs> Nasunog yung tibak nun. <laughs> Gustong gumanti ni Brody.
Eh, dapat lang eh.
Ayan. Oh, patay ka mamaya sa akin, Brody. Ito na, ito na. Ito na sinasabi ko eh.
Daldal ka lang eh.
Ito na sinasabi ko eh, ha? Ito, patay to. Oh, patay ka din. Akala mo makakatakas ka? Oh.
Hindi dahil sa'yo.
<laughs> Ay, nako. Ay, nako naman. Oop. May tumitira sa baba.
Initiate retreat.
Uy, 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 uy. Oh, patay ka. Sige. Uy. Sige, lapit ka dito. Gusto mong matuli?
Masakit daw yung takot ako eh.
Uy, visit!
Sabi ko eh.
Baka sa una lang yan.
Kasi nagmarunong pa eh. O, isa ka pa? Ano, ano, ano?
Ano, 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 ha? Susugod ka sa akin? Susugod ka sa akin?
Oh, ano, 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 ano? Patay ka.
Grabe, ang lakas, ang lakas niyo.
Dalawa. Kita niyo mga pre, nakakadalawa na.
Galing mo. Nakakadalawa ka na, puro tsamba.
Oh. Ganun lang kasimple mag-Julian mga pre.
Ungas.
Oh? Eh, samahan pa ng lupit ng misis ko, si Ragnar, oh. Oh, sige, aray! Patay kayo kumag ka. Oh, oh, oh. Patay ka na naman, oh.
Ang buenas naman.
Oh. <laughs> Nagmarunong, pre. Wala, ano ba to? AI?
Ha?
AI yata ito mga pre.
Huwag ka na umimik. Babating ko bunganga mo, ha? Babating ko.
Mata mo, wasak na to. Basta, kasama ko ang misis ko, automatic yan, no? Oh, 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 oh. Takbo, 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 takbo.
Ang lalaki nyo, puro kayo duwag.
Uy, uy. Wag, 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 wag. Ay, sayang. Patay to. Ay, sayang.
Pakawalan mo nga yan para may gusto sabihin eh.
Wala, eh, nag-cool down. Sayang naman. Ala! <laughs>
Ano tinatawa mo?
Oh, sige, oh, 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 sige. Bakbakan! Asa ka na? Patay ka! Pak!
Parusa talaga.
<laughs> Naka. Kasi naman, pinilit. Porke malakas ang damage mo, ha?
Yun ay kung makakalusot. Eh, hindi nakalusot.
Di mo ako kaya, min. Ulo, nagwala na yung mga kasama ko, pre. Paano lang pag dumating pa ako?
Soy, ang kapal na mukha mo.
Yung pinakamalakas. Sige, patay na yan. Wala, di makaporma sila sila. <laughs> Ah, sumasali siya sa taas, pre. Ang taas, ang taas, taas. Gulpihin muna namin to si ano, si Kwan dito. Esmeralda.
Kaya mo kaya?
Wala, ayaw, ayaw. Ayaw. Hello, nagwala na. Sige, luluin mo. Patay na yan. Pagdating ko, lulo yan.
Ang laswa ng bunganga mo, ha? Ang laswa.
Oh, ala. <laughs> Takbo na. Natakot, pre. Natakot talaga, pre.
Nakakailang kasi mukha mo.
Alam niyang mapupulit yung tibak niya dito sa ano ni Julian, pre. Diba? Eh, wala na, min. Pagka ganitong laban, wala na to.
Ulol.
Ito naman. Ano ba naman? Oh, patay. Parating pa ako. Parating pa yung pinakamalakas, oh.
Malakas ba yung putok ng bunganga mo?
Oh. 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 Oh, ay, nako.
Oh, sarap mong patayin.
Tatakas ka? Sige, usong kita. <laughs> <laughs> Eto, si Brody, si Brody. Ito si Brody. Oy, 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 oy. Oh, oh, sige, oh. Oh, aba, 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 aba. Patay ka. Walang tumulong sa'yo, pre. Paano na lang yan? Paano na lang yan? Ano, paano? Oh, busy talaga.
Akala mo maisama ko, no, ko gago?
Naka-ano, naka-concealment.
Ano eh? Palusot ka pa.
Ito. Oh, patay. Bumalik, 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 bumalik. Patay ka, kumag ka. Dito. Ay, ba't nawala? Dito, sungkit. Sungkit. Oh, sige. Ulti mo. Patay ka, kumag ka.
Hindi dahil sa'yo.
Wala na, alam na. Paano na lang yan mga pre? Eh, wala na ito mga pre. Nagpa-farm-farm na nga lang ako eh.
Sampalin ko kang bigla to.
No? Ay, nako. Ba, nakaka-kill pa naman kahit papaano eh, no?
Ba, dapat naman ano?
Oo, inabot pa nga.
Wala kang awa!
Ay, nako. Kita yung mga monster kill na yan, oh. Ah, wala na to.
Baka masyado pa kasi siguro na naman, ha? Naku, patay.
Ah! Aray ko.
No, tamo? Sabi sa'yo.
Nasungkit ako, min. <laughs> Grabe galit na saktuhan talaga yung sungkit sa akin, pre.
Karma yan sa'yo.
Wala, nawasak na yung top lane natin, pre.
Kanina pa.
Top lane, top lane, top lane. Dito tayo, pre. Dito tayo. Wala na, wasak na to mga pre, oh. Kaawa din yung kalaban namin, min.
Ano ginagawa mo? Pinapatay mo nga eh.
Kawawa din. Pero sa mga ganitong laro, mga pre, show no mercy talaga, mga pre.
Gawin mo.
Kasi minsan bumabaligtad eh, kahit marami kayong kill. Dahil wala naman kasi talaga sa dami ng kill yan, mga pre.
Matalino ka mo ko. Eh!
Oh, wala na. Oh, parating pa yung pinakamalakas, oh.
Nakamukha ko.
Oh, patay na, oh. Oh, oh, oh. Kita yung mga birada ngayon, oh. Di ka makakatakas sa akin kahit mag-teleport ka pa dyan, oh. Oh. Kahit mag-flicker ka pa. Oh, oh. Uy, nagsasalisi sa baba, pre, oh. Ayan, si Gold na bahala dyan. Kaya-kaya ni Gold dyan.
Hindi.
Ala, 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 munti ka na. <laughs> Oh, patay. Ay, visit ako mamamatay. Naku, tipak lang, nadali ako. Oh, patay din. <laughs> Nadali din siya, men. Kita niyo mga pre, mga biradang pang malakasan.
Patay nga eh.
Oh, ako na sa ano, sa Lord. Kayang-kaya ko na to.
Baka iko'y makarma, sinasabi ko sa'yo.
Wala na to, pre. Kayang-kaya ko na to.
Yabang-yabang nito.
Up. Hala, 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 nasipa ko. Oh, aray ko.
Patay ka ngayon.
Ah! Hala, ang dami. Naku, tipaklong.
Condolence.
Tatlo pala sila.
Mayabang ka kasi.
Eh, si Esmeralda, oh. Ay, tinitingnan lang. Ah, pinapahabol niya siguro. Ah, tama, tama lang yan, tama lang yan. Okay. Naku, na-corner pa nga. Naku, wala yung MM dyan. Pero kaya-kaya ni Tamos yan. Oo, triple kill pa nga. Manyak yan. Pag inabot, manyak yan. Ala, sige, manyak ko. Supsupin mo, luluin mo. <laughs> Wala na. Ay, wala na to, pre. Promise. Tuloy-tuloy na to, pre. Ay, visit. Wala na to, men. Oh, parating pa ako. Gusto niyong mamatay? Kanina kape, oh.
Akin yung tiyempo mo.
Oh, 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 wala, wala, oh. Oh, oh. Hala, hala, walang tumulong.
Patay!
Ay, ba't umalis? Naku, tipaklong.
Ba't ako sinisisi mo?
Hala, ubos, ubos kayo, hala, ubos kayo, hala. <laughs> Hala, maniac, ay, triple kill. Dapat nag-maniac yun, ah.
Ba, hindi yata pwede yun.
Yan, maniac mo yan. Lusob! Lusob!
Huwag ka magulo.
Ah, nakawala ang visit. <laughs> Wala na, wala na, pre. Oh, dapat maniac na yun eh.
Pareklamo ka pa.
Daya ang si Moonton eh. Oh, sige, pagdating ko dyan, pugay ka. Kitang ina ka, ha? Oh, oh, ano? Oh, ano? Oh, aray ko! <laughs> Hala! <laughs> Patay ka, aray ko! Sige, pag nag-cooldown to, ubos ka sa akin. Kitang ina ka, ha?
Ang tawa mo ah.
Sige, takbo! Hala, Tangina ka. <laughs> Oh, sige, lapit mo. Titang ina ka, patay ka sa akin. Ala.
Gusto kong manakit.
Ah, oh, la, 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 la. Oh, ay, buwisit.
Nako, nakarma.
Dapat namatay. <laughs>
Natatawa ka pa, ha?
Sige, kayo na bahala dyan. Ako na bahala dito sa ano.
Sabi ko na nga ba eh. Meron ka lang gusto sabihin, ginugulo mo ako eh. Kaya hindi ako makapag-concentrate ng pagbabasa. Ano ba yung sabihin mo?
Ito, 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 ito.
Shut down. Enemy double kill.
Halika! Para makita mo yung hinahanap ko!
Sige. Patay ka. Oy. Patay ka. Patay ka. Oo.
Sus naman naman.
Mga teknik na biradang yung mga pre. Hindi mo ko kaya.
Malakas ang tsamba niyan eh.
Darating na pinakamalakas.
Ha? Ang kapal mo mukha mo talaga.
Darating pinakamalakas. Pak! Ay! Nako naman. O sige, takbo ka. Sige. <laughs> Boom!
Sarap manapak!
<laughs> Ala, wala nang... Ay, nako, wala na kami pakialam sa ano nyo, Lord nyo. Bahala kayo dyan. Oh, ito, patay ka na naman, oh. <laughs> Anong gagawin mo? Nakatower lock ako. Ala, iyak.
Wala kang patawad.
<laughs> Grabe, kita niyo mga pre? Mga tinatawag na, ano, biradang malupit.
Ulol!
Ay, nako naman. Paka-easy, pre. Kita niyo yan, oh. Oh, ay. Oh, ano? Missile Star yung ano, MVP men, oh.
Ikaw dehin, ha?
Gumaraton. <laughs> Gumaraton. Running, eh.